Patay ang isang estudyante habang tatlo niyang kaklase ang sugatan nang mahulog sa septic tank sa Cavite. Nagtatanghalian lang ang magkakaklase nang gumuho ang inuupa nila sa ibabaw ng septic tank. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Nauwi sa trahedya ang lunch break ng apat na grade 5 students ng Sinaliw Malaki Elementary School sa Alfonso, Cavite kahapon. Nahulog ang mga bata sa septic tank sa loob ng kanilang paaralan. Ayon sa Alfonso Police, kumakain ang apat sa isang konkretong upuan na nasa ibabaw ng septic tank nang bigla itong gumuho. Nadaganan ng debris ang mga bata. Walang tubig at 7 talampakan ang lalim ng septic tank na matagal nang abandonado. Agad dinala sa ospital ang mga bata. Dead on arrival ang isa sa kanila habang sugatan ang tatlo niyang kaklase.
Yung isa, ma'am, isa sa mga bata, siguro yung sa kanyang sa mga injuries na natamo niya doon, yung siguro yung sa debris na bumagsak sa mga bata. Kasi, ano yun, ma'am eh, septic tank, medyo may ano, ma'am eh, di ba may konting concrete doon. Maaaring yun ang isa sa mga nakaano sa kanya, yung pagkabagsak.
Pinuntahan namin ang eskwelahan pero sarado ang mga classroom dahil walang klase. Sinubukan ng News 5 na kunin ang panig ng pamilya ng mga biktima pero tumanggi silang magpa-interview. Ayaw ding magkomento ng lokal na pamahalaan sa nangyari. Ang Alfonso Police hahayaan muna magluksa ang pamilya ng nasawi at gumaling ang mga sugatang estudyante bago sila kausapin.
Hindi pa natin nakakaharap yung pamilya kasi siyempre we are respecting their privacy. Usap-usap pa yung pamilya ng mga biktima at saka yung administrasyon ng eskwelahan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.